Dahil maraming katanungan ng mga siyentipiko, para makuha ang mga tamang sagot, kailangan nating magtanong ng marami.
Tinutuklas ng agham kung ano ang nalikha na. Hindi nito maibibigay ang sagot sa mga pangunahing tanong patungkol sa kung saan tayo nanggaling at kung saan tayo pupunta.
Marami akong tanong noon tungkol sa pananampalataya, pero hindi ko mahanap ang sagot sa kahit saang simbahan hanggang sa dumating ako dito sa Church of God.
Nagsimula akong dumalo sa Church of God dahil nakahanap ako ng mga tiyak na sagot sa lahat ng aking espiritual na tanong.
Marami akong natutunan sa pagtingin sa Church of God. Lagi silang may mga ideya kung paano mapapanatili ang kapayapaan sa tahanan at kapayapaan sa lipunan.
Isinasaisip ng mga doktor ang panunumpang Hipokratiko na nagsasaad na buong buhay silang maglilingkod.
Hindi ko kailanman inasahan na sa pamamagitan ng simbahan matutupad ko sa espiritual ang aking panunumpang Hipokratiko.
Sa Church of God, naisagawa ko ang gawain para sa pisikal na buhay at para sa espiritual na buhay.
Ano ang diwa ng pananampalataya?
Ano ang tamang pamantayan ng pananampalataya?
Sakripisyo.
Pagsasaalang-alang.
Pagbibigay daan.
Pagbabahagi. Pagpapatawad.
Paglilingkod.
Ano ang tunay na pag-ibig?
Paano ako mabubuhay ng makabuluhan? Natagpuan ko ang sagot sa Church of God. Oo!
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 Natagpuan ko ang sagot.
Oo! Sa Church of God.
Natagpuan ko ang lahat ng sagot na hinahanap ko sa Church of God.
Ang Church of God ay tinatag noong 1964 sa South Korea sa pamamagitan ni Kristo Ahnsahnghong. Sa loob lang ng kalahating siglo, ang simbahan ay patuloy na lumago at naitatag sa 175 bansa sa buong mundo. Maraming tao ang nagtatanong sa atin ng dahilan kung bakit mabilis na lumago ang simbahan. Tila may apat na pangunahing dahilan kung bakit ang mga tao sa mundo ay pumupunta sa Church of God. Una, ang mga tao sa buong mundo ay sumasang-ayon sa pananampalatayang naniniwala sa Diyos Ama at Diyos Ina na pinatotohanan ng Biblia. Ikalawa, ang Church of God ay sumusunod sa Biblia. Ikatlo, ang Church of God ay nag-uumapaw sa pag-ibig at pagsasaalang-alang, tinuturing ang lahat ng tao sa mundo bilang isang pamilya. Ikaapat, ang simbahan ay gumaganap ng papel bilang ang asin at ilaw ng mundo sa pamamagitan ng pagsasagawa ng iba't ibang mga boluntaryong aktibidad sa pagsasagawa ng katuruan ng Diyos Ina na ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Hindi ko kailanman naramdaman dati ang naramdaman ko noong dumating ako sa Church of God. Saan man kayo magpunta sa mundong ito, sa bawat bansa. Sa sandaling marinig niyo ang pagpalain kayo ng Diyos, ito ay mula sa Church of God.
Sa Church of God, binati ako agad bilang isang miyembro ng pamilya. At ang mas nakakamangha pa ay ang nagkakaisa talaga ang lahat, kahit na mula sila sa iba't ibang mga bansa at mga kultura.
Magsasama-sama kami at makikita namin ang mga miyembro na nagsasakripisyo, gumagawa ng pagkain, nagsasalang-alang sa isa't isa. Maghihintay kami na maupo at sama-sama kaming mananalangin. At kahit ang simpleng gawa lang ng pagbabahagi ng pagkain, talagang ginawa nito ang pakiramdam ng pagiging kabilang sa isang pamilya. Kaya naramdaman ko na ang mga miyembro ng simbahan na hindi lang mga miyembro ng simbahan, kundi bahagi talaga ng aking makalangit na pamilya. At higit nating maunawaan ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan nito.
Isinasaalang-alang at sinusuportahan ng lahat ng kapatid sa Zion ang isa't isa ng may pag-ibig ni Ina. Kaya nagsimula rin akong mangalaga sa aking mga kapwa at magsagawa ng mga boluntaryong serbisyo para sa mga nangangailangan.
Lagi silang nagugulat sa dami ng mga taong lumalabas talaga at nakikibahagi at nagtataka sila kung paano makakagawa ang ganito karaming tao ng ganito kaayos at ng may ganitong pagkakasundo.
Sinasabi nila sa akin na paano sinagawa ng mga miyembro ng simbahan ang gawaing ito na napakasigla at napakasaya, napaka-profesional nila. Mahirap na paniwalaan ng mga miyembro lang talaga sila mula sa simbahan. Talaga naniniwala ako na iniukit ng mga miyembro sa kanilang mga puso ang mga salita mula kay Kristo na nagsasabing, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Mula sa maliliit na boluntaryong serbisyo gaya ng mga kampanya sa paglilinis hanggang sa mga malakihang boluntaryong serbisyo gaya ng mga blood drive sa buong bansa na may mga kalahok sa lahat ng probinsya, ang pagsasaalang-alang na mayroon ang mga miyembro ng Church of God tungo sa mga tao sa global na nayon ay tunay na kamangha-mangha.
Napakagaling. Hindi ko maisip kung paano ito nang walang mga taga-suporta dito.
Parang palarong Olimpiko lang ito. Hindi ko nakikita ang ganito karaming pagpapasigla at pagkasabik ng mga manonood maliban sa Korea.
Nakalahok ako sa maraming serbisyong pangkomunidad, pero ang isa na pinakanagpaantig sa akin ay ang pagtapos ng Bagyong Sandy. Noong panahong iyon, may napakaraming pinsala, nagkakagulo ang lahat ng tao noon at walang nakakaalam ng eksakto kung paano tumulong.
Pero ang mga boluntaryo mula sa Church of God na ang ilan pa sa kanila ay nasalanta rin ng bagyo, ay tumulong sa iba na nangangailangan.
Tumulong kami iligtas ang kanilang mahalagang gamit, tumulong kami tanggalin ang kanilang mga nawasak na kasangkapan at inalis namin ang mga natumbang puno.
Nandyan lang kami para tulungan silang maglinis at para maging suporta upang maramdaman nila ang pag-ibig at pangangalaga.
Napakalubha ng sitwasyon dito sa loob. Ang lindol kahapon ang nagdulot ng pinsala. Sinusubukan naming ilabas ang mga bangkay ng mga biktima.
Ang mga sundalo ay darating dito sa loob ng 2 o 3 araw pero huli na iyon. Kaya pinapunta kami rito nina ama at ina. Tumutulong kami sa mga residente at nagbabahagi ng pagkain sa kanila.
Walang magawa ang gobyerno dahil sa pagguho ng lupa. 20 oras ang biyahe para makarating sa lugar na naapektuhan ng sakuna. Pero sumugod kami roon, nagdadala ng mga relief supply at iba pang mga kagamitan.
Mas malala pa ito kaysa sa nakita ko sa balita. Nilinis namin ang mga lugar na nabaon sa lupa ng may isang isip. Walang magawa ang mga residente, pero nakangiti sila, nanonood sa amin. At sama-sama kaming nagsaya.
Hindi ko kailanman makakalimutan na mga 1,000 boluntaryo mula sa Church of God ang nagtipon, naghanda at nag-abot ng mga relief goods noong naganap ang bagyong Haiyan. Labis na naantig ang lahat ng tao sa lugar na yon at maging ang mga kawani ng gobyerno. Tunay kong naramdaman ang kapangyarihan ng pag-ibig.
You are so brave. Thank you, our friends. Your heart shines bright and you gave a helping hand. It's so great to have essential workers.
Sa panahon ng pandemyang ito, maraming salamat sa pag-aalaala sa amin.
Nakaaantig ang palakpakan ng mga boluntaryo.
Napakagandang malaman na may nandyan. Lumalaban kasama namin, lumalaban para sa amin.
Maraming salamat sa tulong nyo sa aming komunidad. Pinahahalagahan namin ito. Maraming salamat.
Salamat sa inyong paggawa.
Salamat.
Nakapagbigay ako ng presentasyon sa United Nations sa pamamagitan ng isang imbitasyon sa International Day of Tolerance para talakayin ang kahalagahan ng mga karapatang pantao. Sa pamamagitan nito, naging malinaw na ang mga aktibidad ng Church of God ay may positibong epekto sa pagkakaisa at kinabukasan ng mundo.
Ang pinaka di malilimutan para sa akin ay ang konsyerto ng ASES na isinagawa namin sa New York City at isinagawa namin iyon bilang pagsuporta sa aming kampanya na Reduce Crime Together.
Talagang kahanga-hanga ito para sa lahat ng kilalang tao na dumalo. Nang nakita ko na dumating silang lahat para suportahan kami. Tunay itong nag-udyok sa akin na gampanan ang aking responsibilidad bilang isang kabataan.
Ang maliit na aksyon ay maaaring maging binhi na itinanim sa isang tao. At balang araw, pasisiglahin din ng taong iyon ang araw ng iba. Tinatawag ito ng mga tao na ripple effect. Nais ko itong tawagin na mga halimuyak ni Kristo.
Inimbitahan ng presidente ng Brazil ang ASES sa palasyo ng presidente. Labis siyang naantig sa mga gawaing boluntaryo ng simbahan sa 175 bansa at pinasigla niya kami, ang mga estudyante sa unibersidad ng mga miyembro ng ASES. Kinilala niya na nag-ambag tayo sa kapayapaan at kasiyahan ng sangkatauhan. Kaya naramdaman ko na napakamakabuluhan ng aming mga aktibidad.
Ang mga makataong pagsisikap ng Church of God para sa kasiyahan at kapakanan ng lahat ng tao sa buong mundo ay kinilala ng maraming pamahalaan at nakatanggap ng libo-libong parangal.
Ang Church of God ay magiging isang palatandaan tungo sa isang mas magandang mundo dahil ang mabubuting gawa ng mga miyembro ay kumukuha ng suporta mula sa maraming pamahalaan at mga organisasyon, pati na rin ang pakikilahok ng mga kapwa.
Michael King at Paul Kim, binabati kayo sa pagtanggap ng parangal para sa UK Zion.
Ang Queen's Award ay ang pinakaprestihiyosong parangal na kinikilala sa 53 estado ng Commonwealth at ng United Kingdom. Binisita nila ang mga lugar kung saan nagsagawa ng boluntaryong gawain ang simbahan at nakipag-ugnayan sila sa mga benepisyaryo upang kumpirmahin ang pagkatotoo at sinseridad ng mga aktibidad. Pagkatapos ng maraming taon na masusing pagsusuri na dumaraan sa maraming hakbang, ang parangal ay napagpapasyahan pagkatapos ibigay ng reyna ang kanyang pormal na pag-apruba.
Labis akong nalulugod na ibigay ang medalya ng pambatasang gantimpala para sa inyong gawain na karapat-dapat sa paghanga mula sa bayan ng Brazil. Upang tanggapin ang medalya para sa World Mission Society Church of God, General Pastor Kim Joo-Cheol.
Ang prestihiyosong parangal na ito, na tinatag noong 1983, ay ibinibigay sa isang individual, grupo, o organisasyon na nakagawa ng bagay na karapat-dapat sa papuri mula sa gobyerno at bayan ng Brazil.
Ang parangal na Gawad Kalasag ay ang pangunahing taunang parangal ng bansa para sa paghahanap ng isang huwarang grupo na nagbibigay ng namumukod tanging kontribusyon pagdating sa pagbawas sa panganib na dulot sa kalamidad at pagdating sa makataong pagtulong. Ang gantimpala para sa pinakamahusay na civil society organization ay binigay sa ating simbahan, ang Church of God.
Sa ngalan ng mga mamamayan ng Atlanta, nais talaga naming sabihin kung gaano namin kayo pinahahalagahan para sa ginagawa nyo, hindi lang dito sa lungsod, kundi pati sa buong mundo.
Binasag namin ang dating paniniwala na ang mga organisasyong pampulitika at panrelihiyon ay hindi maaaring tumanggap ng proklamasyon mula sa lungsod. Ang proklamasyon ay nilagdaan ng 15 konsehal ng lungsod. Ano ang kahalagahan ng kanilang paglagda sa proklamasyong ito? Nangangahulugan ito ng natanggap natin ang kanilang paggalang, karangalan at pakikipagtulungan sa mga kaganapan sa hinaharap. Nangangahulugan din ito na hindi lang sila sumasang-ayon sa aming mga aktibidad kundi na handa rin silang lumahok sa mga ito.
Naantig ang iba't ibang mga opisyal ng lungsod at ng lehislatura sa katotohanan na ang mga tuloy-tuloy na aktibidad na boluntaryong serbisyo ng Church of God ay naglinang ng pakiramdam ng pagiging komunidad at pagkakasama sa kanilang tirahan. Dahil sa malaking epektong ito, ipinahayag ang araw ng Church of God sa maraming rehiyon sa bansa.
Ang President's Lifetime Volunteer Service Award ay sumasalamin sa ating pagsusumikap kasama ang ating mga kapwa para magdala ng mga positibong pagbabago sa ating mga lipunan. Ipinagmamalaki ko ang pagiging miyembro ng simbahang ito na kinilala pa ng presidente ng ating bansa.
Ang Church of God sa Peru ay nanalo ng maraming parangal para sa pagtulong sa maraming taong nagdurusa dahil sa mga natural na sakuna at mga aksidente. Maging ang unang ginang ay nakibahagi sa blood drive na pinangunahan ng simbahan. Ang Church of God ay kilalang kilala sa diwa nito ng pagboboluntaryo.
Inilalaan ng mga miyembro ng Church of God ang kanilang mga sarili sa paglilingkod sa iba dahil sa kanilang mga paniniwala. Kaya hindi sila kailanman napapagod na magbahagi ng pag-ibig sa kanilang mga kapwa.
Ano ang nagbibigay ng inspirasyon sa mga miyembro ng Church of God na ipagpatuloy ang kanilang boluntaryong gawain? Marami ang nagtatanong. Ang sagot ay nasa mga katuruan ng Diyos.
Sa Church of God, naunawaan ko na mayroon ding Diyos Ina ang ating mga kaluluwa. At naramdaman ko na tila nakumpleto ang isang palaisipan.
Hindi ba natural na dapat na may Diyos Ina kung may Diyos Ama? Binabasa ang mga patotoo tungkol sa pag-iral ng Diyos Ama at Diyos Ina mula sa unang pahina ng Biblia hanggang sa huling pahina nito, naramdaman kong perpekto ito.
Namangha ako sa katotohanan na ang lahat ng miyembro ng simbahan ay talagang sumusunod sa mga katuruan ng Biblia.
Madaling sabihin na may pananampalataya ako, pero mahirap sundin ang mga katuruan ng Biblia pag sumasalungat ang mga ito sa sarili kong mga pag-iisip. Iyon ang ikinagulat ko. Ang orihinal na katotohanan ng sinaunang simbahan mula noong 2,000 taon na kalilipas ay naibalik sa Church of God.
Ang Paskwa ay ipinagdiriwang ng sabay-sabay sa 175 bansa sa buong mundo.
Sa Church of God, ipinagdiwang ko ang Pasko ng Bagong Tipan sa unang pagkakataon. Tinatawag ito ng lahat na huling hapunan ni Jesus, pero ang totoo nitong pangalan ay ang Pasko ng Bagong Tipan. Naglalaman ito ng dakila at mahalagang hiwaga para sa buong sangkatauhan.
Ipinangako ni Jesus na ang alak ng Paskwa ay ang kanyang dugo na ibinuhos para sa kapatawaran ng mga kasalanan ng sangkatauhan. Kung makikibahagi tayo sa tinapay at alak ng Paskwa ng Bagong Tipan, tayo ay magiging isang katawan kay Kristo. Ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan kung saan ibinigay niya maging ang kanyang buhay ay nakaukit ng malalim sa atin.
Ang lahat ng Church of God sa mundo ngayon ay natutunan at pinagdiriwang ang parehong katotohanan ng Bagong Tipan na tinatag ni Jesus 2,000 taong nakalilipas. Kaya tinuturing natin ang isa't isa bilang isang pamilya, hindi inaalintana ang nasyonalidad o lahi.
Ang Church of God ay hindi isang bagong simbahan. Ito ay tinatag 2,000 taong nakalilipas. Paano ko ito nalalaman? Ito ay dahil sinusunod ng simbahan ang Bagong Tipan na sinunod ni Jesus at ng mga apostol tulad nina Pedro, Juan at Pablo. Ito ay napakalinaw na ebidensya.
Bakit hindi ko nakita noon ang bersikulong ito gamit ang aking mga mata? Ang lahat ng ito ay nasa Biblia. Ngayon, nakikita ko ang liwanag ng katotohanan.
Habang nag-aaral ako sa Church of God, parang bago sa akin ang lahat. Hindi ito tungkol sa mga tema na wala sa Biblia, kundi tungkol sa mga bagay na malinaw na nasa Biblia pero hindi sinusunod.
Ang nakaakit sa akin sa Church of God ay na ang bawat sagot sa aking mga tanong ay ipinakita sa akin sa pamamagitan ng Biblia. Sa halip na sabihin lang sa akin na manampalataya o maniwala, inakay ako ng Church of God na maniwala sa pag-iral ng Diyos sa pamamagitan ng mga ebidensya sa kasulatan.
Ang Church of God ay naitatag sa 175 na bansa sa buong mundo. Papanatilihin natin ang ating unang pag-iisip.
Ito ay dahil tinuturing natin na mahalaga sa ating pananampalataya ang halimbawa ng Diyos na nagtungo sa pinakamababang bahagi ng lipunan at nag-alaga sa mga taong nangangailangan.
Pagkakaisa, natatanging pag-ibig, pagkakapare-pareho, katotohanan ng sinaunang simbahan, ito ang mga dahilan kung bakit labis na binibigyang pansin ng mundo ang Church of God.
Hindi ba kayo magiging masaya kung natagpuan niyo sa wakas ang sagot at ang kayamanan na hinahanap niyo sa buong buhay niyo? Ang katotohanan ng Bagong Tipan ay ang kayamanan. Pinapabuti tayo nito.
Dapat na masagot ng simbahan ang tanong na ito. Ano ang tunay na diwa ng pananampalataya at ano ang tamang pamantayan ng pananampalataya? Natagpuan ko dito sa Church of God ang lahat ng sagot sa mga tanong tungkol sa pananampalataya.
Oo sa Church of God.
Oo, Church of God.
Ang lahat ng sagot na hinahanap ko ay aking natagpuan sa Church of God. At lubos ako naniniwala na ang tungkulin ng tunay na simbahan ay ang sabihin ito sa mga hindi nakakaalam ng katotohanan. Kung alam niyo ang katotohanan, hindi niyo ba ito ibabahagi?
Ano ang pinakamahalagang bagay sa buhay pananampalataya? Sinabi ni Kristo Ahnsahnghong, ang tagapagtatag ng Church of God, na ito ay ang pagsasagawa ng salita ng Diyos. Ibig nitong sabihin na ang pag-asa ay nasa pagkilos para panatilihin ang mga tamang halaga at mga paniniwala at pagkilos para sa tamang pagbabago. Ang Church of God ay patuloy na gagawa para sa mga tao sa buong mundo, lumilikha ng maliwanag at masayang kinabukasan at ng maliwanag na pag-asa para sa buong sangkatauhan.